Ah guys, nandito kami sa IKEA ngayon. Ayan ah.
Nasaan na yung dalawa?
Asa na ba?
Ha?
Ayun oh.
Ah, baka pauupuin niya.
Ah.
Baka pauupuin niya si Kuya Ron.
Oh, sige. Ato guys, akyat kami.
Nandun na sila eh.
Ayun na yung ibang kasama namin sa may taas. First time lang ako pupunta dito sa IKEA, kaya medyo excited ako. Ayan guys. Eto na ako. Ayan guys, oh. Andito na kami. Ayan, tignan mo. Feel na feel na nila yung isa dito sa ano, sa IKEA. Ayan naman guys.
O, pwede price ng friend, no?
Kunyari lamang kami, nandito kami sa isang kwarto.
ninety, ninety, no? Yun lang ang twenty.
Ayan oh.
Patungan na siya ng
Pag bumili ka dito, ayan, package na.
Tingnan mo yung twenty-nine nga. Oh, di, yung ternong yan, thirty.
Kasama na lahat.
Palagay mo.
Ayan.
Wall decor, oh. Kala mo mamahalin, pero ano lang pala.
Ayan guys, oh, kanya-kanyang kwarto dito. Pag gusto mo na, ano na, hindi ka na isang set na. Yan. Si, eto. Parang gusto nang bumili ni Lynn.
Oh, kunan mo nga kami.
Hindi, friend, video to.
Kunyari, ah, kunyari, ano, nagkikwentuhan lang tayo.
Ayan guys, oh.
Picture mo nga kami, friend.
Ayan, ang mga friend ko.
Kunyari, kunyari, nag-uusap lang tayo.
Feel na feel nila yung nandito sila sa isang ano.
Kunyari, nag-uusap.
Ay, nako, nagbibideo.
Feel na feel nila. Ayan, oh guys, oh.
Ah, akala ko ba picture yan?
Picture mo kami.
Mamaya na yung picture.
Isa tanong na. Hindi, picture,
<laughs>
Ah, ikot na, ikot, ikot.
eh. Picture mo muna.
Ayan guys.
Ay, di ba sa taon hindi na tayo magbe-birthday? Di ba kakabili na tayo nito?
Picturean mo sino kami. Oo.
Ayan.
Hindi ka na magbe-birthday.
Hindi ako kasali dyan sa video na yan.
Picture mo muna kami, friend.
Ang ganda.
Naku, hindi yan. Sabi nga ni Joanne.
Ayan guys, oh. Gagala ko lang kayo dito sa IKEA. Eto. Ayan. Parang, guys, itong paggagala namin na to, hindi basta-basta ka kung saan-saan pupunta. Kumbaga, ano, pag lumakad ka, pumunta ka pala dito sa IKEA, may mga aro yan, susundan mo yan. Dahil ano, para malibot mo lahat yung pupuntahan mo. Ayan. Meron ding mahal, may mura. Pero syempre, mas marami ang mahal. <laughs> Ayan o. Ayan ang mga upuan.
Tuwan-tuwa ka na.
Ayan, oh, gaganda ng upuan nila, oh. Ayan, oh. Ayan, gusto mo ng mataas na table. Ayan, oh.
Hoy, ang tagal nila.
Ayan ang mga price, eighteen thousand.
Ang tagal nila eh, ano nga. Ang hirap mo eh, ganitong hindi ka makapag-concentrate pag may nag.
Biyaan mo sila.
Tapos ang labas natin ay sa kababaan. Eh sila ay nasa taas.
Biyaan mo, huwag maintindihin. <laughs> Basta tayo nag-i-enjoy dito. <laughs> Ayan guys, bawat kwarto. Kung gusto mo ng mga package, ayan, oh. Kompleto na. Ayan, oh. Ayan, guys.
Tingnan mo rin kitchen, oh, may panarap na pataas. Ano kinis.
Eh, eto, oh. Ayan, oh, guys, oh. Eto yung makabago ngayon na ano.
Ayan, Mars, ang ganda, oh.
two hundred thirteen.
Ito lang yan.
Eto yung parang kusina.
Ito lang. Ito lang yan. Yung ano yan.
Ayan.
Hindi kasama to. Kasama na ba to?
Eto, yung cabinet kasama na.
Oo, may kanya-kanya. Ito lang. Ito mahaba lang na yan. Oh.
Oo.
Kasi may kanya-kanyang
Ayan. Yan na yung ano, package na yan pag bumili ka. Kasama na to. Ayan guys, so ito yung kanilang ano, kwarto. Ayan. Kung gusto mong bumili dito, ayan. Ayan, kanya-kanya. Pwede mong uh, gayahin yung pag-aayos nila. Kung mag, ano, para makakuha ka ng ideya dito. Ayan, oh. Ayan. Nagdi-deliver naman sila pagka gusto nila. Ayan. Ito guys, oh. Upuan for four ninety. Pwede mong testingin, higa-higa ka para makita mo yung price, yung ano, itsura. Ayan. Ang dami, oh. Yung cabinet nila, twenty-four thousand. Ayan.
Dami. Siguro guys, nangangarap din naman ako ng ganito. Kaya lang, small YouTuber lang ako. Hindi ko pa kaya to.
Orthopedic po yung nakaano.
Yan guys, ang gaganda ng unan, no?
Na foam. Foam. Saan ka bumili?
Eto. Eto.
Ah, meron doon?
Ito yung one five. Ayan.
Magkano?
Pero maganda naman yung unan nila. Malambot na, mati, na ma, mabigat. Ayan. Dito puro ko ano dito, higaan. Puro bed. Pang ano talaga, pang kwarto. Ayan, oh. Magsasawa ka.
Pag napagod ka, magpahinga ka gano'n.
Guys, pagka napagod kayo, pwede ka humiga dun, oh. Yun. Dito. Ayan, pwede ako umupo dito. Ayan. Ito guys, so nandito na. Ang daming kong, ang dami rito. Medyo mura lang naman, kaya lang syempre, mamimili ka pa rin. Ayan. Wala yung ip-, pang-ipit ng ano, pamprito. Asan?
Pang, pang pakit ng tito.
Wala. Hindi, mas maganda yung ganito ata.
Yan, ganyan.
Kasi,
Ito, pang subsub ng tito.
oh, meron ako niyan. Yun lang ano. Kasi hindi naman nasira yun, kaya lang gusto ko ngayong
Bili na ako ng
ano yan?
lagay ng paminta at saka asin, iodized.
Saan ka bum...
Okay.
Ah, magkano? Mahal naman, three fifty. Wow. Ang mahal naman.
Eto guys, lalabas na kami. Dito. Kasi nag-aantay na yung sasakyan na. Ayan o.
Kaya nga, saan ba?
Oo. Saan ba?
Saan ba bayaran?
Ayan guys, oh. Saan ba ang ano, bayaran? Ren, ito yung araw, oh.
Labas.
Dito? Yung pa bago lumabas. Bakit pa saan ito?
Ayan guys, oh. Lalabas na kami. Kaya lang hindi namin alam kung saan ang labasan. Ayan. Ito guys, palabas na kami dito sa IKEA. Ayan. Ayan guys. Ito na kami tropa. Nakapamili na sila. Ako ay isa lang binili ko. Lalagyan na lang ng paminta. Tsaka yung ibang ano. Yan lang ang items ko. Kaya guys, paglabas namin dito, ayan, mag-like and share at mag-subscribe kayo sa akin para lagi po tayong updated sa lahat ng video ko. Yan. Thank you for watching.
Ayaw mo mamaya maiuwi ko.